Kumusta mga kasaliksik? May mga pangyayari sa ating paligid na talaga namang mapapatas na lang ang ating kilay at mapapatanong, paano yun nangyari? At syempre, ang unang pupuntahan natin para makahanap ng kasagutan ay mga scientist at iba pang eksperto. Pero paano kung pati mga scientist ay hindi ito kayang ipaliwanag? Kaya naman para sa video na ito, ayan ang pag-uusapan natin. Mula sa lalaking tumalino ng instant dahil sa isang aksidente hanggang sa kakaibang tunog sa kalawakan, ito ang 9 na pinakamisteryosong pangyayari sa mundo na kahit mga scientist ay napapakamot ulo na lang. At kung handa ka nang malaman ito ay simulan na natin. Number 9, ang misteryosong bakal. Sa isang malayong parte ng disyerto sa Utah, USA, ay bigla na lamang may lumitaw na isang piraso ng poste ng bakal na may 3.7 meters o 12 talampakan ng taas noong 2020. Ito ay nadiskubre ng mga tao isang umaga na nakatayo mag-isa. Walang nakakaalam kung sino ang naglagay nito at saan ito nagmula. Ang bakal ay makinis-kinis pa at maraming detalye sa bakal na makikitang kalalagay pa lamang nito. Kaya naman maraming mga tao ang pinagpiestahan ng bakal. Ang iba pa nga ay dumadayo pa sa Utah para lamang ito ay makita at makuhanan ng larawan. Ngunit isang araw matapos itong madiskubre ay bigla na lamang itong naglaho. At katulad noong una ay hindi rin alam kung sino ang kumuha nito. Kaya naman malamang kahit mga scientist ay hindi talaga kayang maipaliwanag kung sino ang naglagay at kumuha nito at nasaan na ngayon ang bakal. Ops, nagsisimula pa lang tayo. Bago tayo magpatuloy, isang mabilisang paalala lang na kapag pinindot mo ang subscribe button at nahit ang like, ay siguradong suswertehin ka sa araw na ito. Try mo, wala namang mawawala. Number 8, ang MV Joyita. Ang MV Joyita ay isang merchant vessel. Ang kwento ng barkong ito ay isa rin sa pinakamisteryoso at kakaibang pangyayari sa karagatan. October 3, 1955 ay umalis ang barko sa Samoa's Apia Harbor papuntang Tokelau Islands na may 430 kilometers ang layo. Ang barko ay may sakay na 16 crew members at 9 na pasahero nang ito ay maglayag. Aabutin lang sana ng 2 araw ang ekspedisyon at October 5 ay inaasahang nasa destinasyon na dapat sila.
Pero nung umabot ang October 6, doon na nakatanggap ng signal mula sa barko. Pero nagsagawa man ng search and rescue operations ay walang nadiskubreng mga katawan sa ilalim ng dagat. 5 linggo pa ang nakalipas ay doon na tumambad ang MV Joyita na nagpapalutang-lutang at wala nang ang laman ni isang crew at may mga nawawala ring cargo. Hanggang sa ngayon ay misteryo kung ano nga ba ang nangyari sa mga crew at barko at bakit bakanteng barko na lang ang natagpuan. Pero hanggang sa ngayon, ni isa ay walang makapagpaliwanag. Number 7. Musika sa buwan. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na kayang makagawa ng kakaibang musika ang mga planeta? Maaaring hindi ka panipaniwala. Pero base sa karanasan ng mga astronaut sa Apollo 10 noong May 1969, habang nasa kalawakan sila, sakop ng buwan, ay sabay-sabay silang nakarinig ng isang kakaibang tunog na tila pumipito.
Mine's all burned off. Heading out here, Weary John?
Talaga namang kakaiba ito, kaya natakot silang i-report sa NASA at baka paratangan silang hindi nagsasabi ng totoo. Pero ayon sa pananaliksik ng mga eksperto, ang maaaring eksplanasyon sa kakaibang tunog ay isang electrical interference. Pero nang dahil din sa pangyayaring ito, ay marami na ngayon ang naniniwalang may mga aliens at sila ang salarin sa mga tunog na ito. Number 6. Hector. Si Hector ay hindi tao, lalong-lalo na hindi rin siya hayop, dahil isa siyang cumulonimbus clouds o pwede rin nating tawagin na isang bagyo. Pero bakit nga ba sumikat siya sa pangalang Hector? Siguradong ikagugulat mo dahil kada alas 3 ng hapon sa Tiwi Islands north of Darwin sa Australia ay nagpapakita ang bagyong ito para ipamalas ang kanyang hagupit. Ito ay nangyayari tuwing September hanggang December at January hanggang March. Kaya tinawag rin ito ng marami bilang bagyo na may sariling personalidad. Dahil nga sa kakaibang pangyayaring ito, simula 1980s ay sinusubukan ng pag-aralan ng mga meteorologists ang bagyo. Ngunit hanggang sa ngayon ay wala pa ring solidong konklusyon kung bakit nagpapakita si Hector sa parehong oras araw-araw na tila ba may nagdidikta sa kanya. Nasa 66,000 feet ang taas ni Hector at kilala siyang salarin sa pagkasira ng maraming mga puno sa lugar. Number 5. Ang Jade Disc.
Sa libingan ng mga Chinese noble noong 5000 BC ay nadiskubre ang mga stone disc na nakapatong sa kanilang mga katawan. Ang mga stone disc na ito ay gawa sa jade na isa sa pinakamahalagang sangkap para makagawa ng mga alahas, vase at marami pang iba. Hindi ito karaniwang ginagamit lalo na noon dahil masyado itong matigas para mahulma at itrabaho. Kaya naman nagtataka ang mga scientist kung paano ito ginawa ng mga tao noon sa China at bakit ito nakapatong sa mga bangkay. Ang tanging sagot lang ay mga teorya na nagsasabing maaaring may sinisimbolo ang bawat mga disc, lalo na sa kinikilala nilang mga Diyos noon. O di naman kaya ay trip lang nilang patungan ng disc ang mga yumaong mahal nila sa buhay at baka wala nang ibang rason pa. Number 4, ang lalaking instant genius. Katulad sa mga sikat na superheroes na kung saan ay nagkakaroon sila bigla ng kakaibang kakayanan matapos ang isa ring kakaibang pangyayari. Ganito rin ang nangyari kay Jason Padgett. Si Jason Padgett na nakatira noon sa Tacoma, Washington ay isang tipikal na lalaki na nagtatrabaho sa umaga at habang sa gabi naman ay nagsasaya at umiinom ng alak. Pero isang gabi ng September 13, 2002, ninakawan si Jason at inatake ng mga armadong lalaki. Ang isa dito ay nagawa pa siyang masuntok sa ulo. Agad siyang natakbo sa ospital, pero nang pagkagising niya ay tila umikot ang kanyang mundo at nag-iba ang pananaw sa buhay. Ayon sa kanya, ang mundo natin ay binubuo ng iba't ibang hugis at numero na kayang ipaliwanag ng matematika. Ginugugol niya na ngayon ang buhay niya sa pagpapalawig pa ng kanyang nalalaman sa geometry at math. Ang pangyayaring ito sa buhay ni Jason kung bakit bigla na lang siyang tumalino sa matematika ay hirap pa rin ipaliwanag ng mga eksperto. Number 3. Misteryosong pag-ulan ng karne. Ang karne ay isa sa mga putaheng paborito at inaabangan talaga ng maraming mga tao. Pero nakarinig ka na ba ng mga karne na bumabagsak mula sa langit? Ito ay nangyari noong March 3, 1876 sa probinsya ng Kentucky nasa alas 11 hanggang alas 12 ay may naitalangang pag-ulan ng karne sa kanilang lugar na umabot ito ng ilang mga minuto. Ang mga karne ay hilaw pa at ready na ngang lutuin. Ang pangyayaring ito ay isa sa pinakakakaibang penomena na naganap sa mundo. Sinubukan ng mga residente na magpatulong sa mga eksperto para malaman kung bakit ito nangyari. Pero noong panahon na iyon ay wala ni isa sa kanila ang makapagpaliwanag kung bakit bigla na lamang umulan ng karne sa kanilang lugar.
Number 2, Nazca Lines. Ang mga Nazca Lines ay ang pinakasikat na grupo ng mga geoglyph na matatagpuan sa lupa ng Nazca Desert sa Southern Peru. Ayon sa mga eksperto ay maaaring ginawa ang mga drawing na ito sa pagitan ng 500 BC at 500 AD. Ang mga drawing na ito ay talaga namang napakalalaki at halatang pinag-isipang mabuti ang bawat mga linya at sukat ng bawat isa. Ang mga geoglyph na ito ay may iba't ibang hugis tulad na lamang ng mga halaman at hayop. Sa sobrang laki din ng mga drawing na ito ay kayang-kaya itong makita sa kalawakan. Kaya talaga namang sasakit ang ulo ng mga scientists isipin kung paano ito ginawa, bakit ito ginawa at sino ang gumawa nito. Napakarami pang tanong sa mga Nazca Lines ang hindi pa nasasagot. Liban na lang kung magkaroon tayo ng time machine. Number 1, si Koko. At para sa una sa ating listahan ay ang pinakaunang gorilla at hayop na naging fluent sa pakikipag-usap at paggamit ng sign language sa mundo. Maniniwala ka ba kung may hayop palang kayang makapagsalita at mailabas ang kanyang totoong nararamdaman? Ito ay si Koko, ang gorilla na pinanganak sa San Francisco Zoo at lumaki sa Woodside, California. Simula bata pa lamang si Koko ay sinusubukan na siyang turuan ng mga tagapag-alaga niya ng paraan para makipag-usap sa tao, at ito ay sa pamamagitan nga ng sign language. Matapos ang ilang dekada ay natuto si Koko ng ilang libong mga salita na siya na mismo ang nagsasabi sa mga bagay na kailangan niya. Unang beses pa lang itong nangyari sa kasaysayan ng tao, kaya hindi talaga nakakagulat na pati mga scientists ay mahihirapang ipaliwanag kung bakit ito nakayanang gawin ni Koko. Pero sa kasamaang palad noong June 9, 2018 ay namatay si Koko habang siya ay natutulog sa edad na 46 na taong gulang. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Ang mga pangyayaring ito ay talaga namang kakaiba at kung hindi ito kayang ipaliwanag ng mga scientist ay malay natin, baka kaya mo. Kaya naman hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik. Maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.